Bela Padilla may ibinahagi sa kanyang I G Live. Na-meet na ni Kimmy ang mami ni Paulo Avelino. Nakapunta na sa Sagada. Grabe naman ang ayuda na ito. True na true pala na kumakalat na nakilala na ang pamilya Avelino. Napakasimple lang talaga kaya happy si Kimmy na maging parte o pumasok sa buhay ni Paulo. Kilala naman natin ang aktres na kahit napakayaman na, ang hindi pinagmamayabang ang mga narating sa buhay. Bagkus, patuloy pa na nagsusumikap para sa pamilya. Ayon sa isang komento, salamat po sa magandang pagpapalaki kay Daddy Paulo. Kitang-kita naman kung gaano kabuting tao. Thank God, nagtagpo sila ni Kim Chiu. Napakaganda ng future nila kung magiging sila man. Hihintayin namin ang pag-amin nila. Ayon pa sa isang komento, she is gorgeous, Paulo. Kaya nagmana din ang kagwapuhan mo sa nanay mo. And I respect their culture too. Kaya napakaganda din ng Baguio dahil sa kanila. Inalagaan nila ang bundok. Sana sa susunod na picture kasama na si Kim Chiu. We love you, KimPau. Nakakabilib talaga na itinadhana sila. Parehas down to earth at pamilya ang focus bago ang ibang bagay o minsan nga hindi na inuuna ang sarili. Bright future ang naghihintay sa kanila. Anong sa inyo rito?